Ikaw, jutang ginina kang hindot kang nuknukan ng kasamaan. Nilap, ni, you know, nilagpasan mo si Satanas. Kahit ka pa magbayad, gamitin mo ang kaban ng bayan. Ikakalad ka rin kita dito sa korte ng Amerika. Tandaan mo yan. Ikaw ang mastermind. Hayop ka, ikaw ang mastermind na gustong magpapatay sa akin. Hindi ka makakalusot dito. Okay? Kung yung mga proxy mo, di ba? Ongoing din ako. Okay? Akala mo ikaw lang. You have to know, mga palangga. Akala mo, idadrug kita, kakarayin kita. Akala mo hawak mo lahat. Akala mo lahat dito sa Amerika kaya mong bilhin. Kakarayin kita hanggang sa malaman ng buong mundo na ikaw ay isang maninegi. Pati yung extraction mo sa Turkey. Yan, abangan nyo yung expose natin dyan, mga palangga. Few days from now, ilalabas ko na yan.
Dapat yan, madam, patalsikin na si Kuting para wala na tayong magiging problema kasi hanggat nandyan si Liza Smugs, magiging magulo ang Pilipinas. Kasi siya ang nagpapagulo ng Pilipinas kasama si Tambaluslos. Nakakalungkot ang ending sa presidenteng ating sinuportahan. Ganito ang igaganti sa taong bayan. Marcos resign, walang kwenta, mamumuno sa bansa. Wala kayong mga puso.
Akala mo, idadrug kita, kakarayin kita. Akala mo hawak mo lahat. Akala mo lahat dito sa Amerika kaya mong bilhin. Kakarayin kita hanggang sa malaman ng buong mundo na ikaw ay isang maninegi. Pati yung extraction mo sa Turkey. Yan, abangan nyo yung expose natin dyan, mga palangga. Few days from now, ilalabas ko na yan. Okay, medyo busy lang tayo. Yung hayop na yan. Imagine niyo, si Liza Ahas Araneta ay kayang makialam o mastermind sa pagdukot ng mga kabataan at siya rin ang magiging mastermind kapag pinategi ang isang maharlika. At thank you for praying. At don't worry, inilagay ko na yan. Iniligay ko na yung hayop na yan. Nasa record na yan ng F B I. Diba? Nasa marka, nasa F B I ka na, Liza. At hindi mahirap kumbinsihin ang juror o judge sa Amerika patungkol sa mga Marcos na kawatan lahat kasi kilala kayo sa buong mundo. Okay? So, huwag kayong pakakampante na kayo ay aayunan ng inyong mga kasabwat, whoever they are. Hindi tanga. Okay? Hindi lahat nababayaran. At hindi papayag ang katotohanan o ang pagkakataon ng taong bayan na makaabswelto ka dito, Liza. Ikaw ang lahat ng promotor sa pagtatanim ng mga kaso ng inyong kritiko. Kay Macanas, Okay, sa iba pa. Okay? Sa lahat, you know, hindi ko lang ma-mention yung iba pa. May mga tinamnan sila na, mayroon sila mga bagong tinamnan ngayon na kilala ninyo. I will ask permission kung pwede kong sabihin ang pangalan, but kilala mo, kilala ninyo mga palangga. Kilalang kilala ninyo mga taong ito. Hindi ko lang, ayoko lang sila pangunahan. I want them to speak up later on. Ito ang ginagawa ni Liza. So, ikaw, jutang jinina kang hindot kang nuknukan ng kasamaan. Nila, you know, nilagpasan mo si Satanas. Kahit ka pa magbayad, gamitin mo ang kaban ng bayan. Ikakalad ka rin kita dito sa korte ng Amerika. Tandaan mo yan. Ikaw ang mastermind. Hayop ka, ikaw ang mastermind na gustong magpapatay sa akin. Hindi ka makakalusot dito. Okay? Kung yung mga proxy mo, di ba? Ongoing din ako. Okay? Akala mo ikaw lang. You have to know, mga palangga. May, may kabid about me. Sabi ko, wag ka mag, wag ka mag-alala sa akin. Kakarayan ko yung putang inang yan. Yung pangalan niya ang nangunguna na siya ang mastermind sa pagpapapatay sa akin at gagamitin ang pera ng loto. Kaya nga I'm fighting hanggang sa huling hininga ko dahil hindi ako papayag na ang Pilipino o may pera ka man o wala kang pera, isa kang ordinaryo ay tatakutin ka na lang ng isang putang inang butod na yan. At ng Marcos Junior na hindi tayo papayag na tayo ay masisindak na lang dahil sila ay nasa kapangyarihan. Kaya nga sabi ko kung si Pastor Quiboloy ay anointed son or appointed, I will declare and I will announce, yes, maybe I am appointed or anointed to fight this evil. Marcos Araneta, Tambaloslos. Ang dami nagsasabi, Maharlika, mag-ingat ka dahil tinatarget nila ang ulo mo. Nilagay ko na silang lahat. Lahat nilagay ko. Well, at least, you know, naunahan na natin sila. At what? Alam na nila. Alam na ng gobyerno ng Amerika na pag ako pinatay nila, sila ang pumatay sa akin. Claire Piol, sila, kayo ang papatay sa akin. At gamit ang pera ng loto. Akala nyo lahat sakop nyo? Ang yabang mo, Liza, may kasabwat ka dito sa Amerika? I'm not gonna say anything kung ano pang iba mga bagay-bagay na ginagawa ko. Pero ulit-ulitin ko po, nasa listahan na ng F B I si Liza Araneta Marcos na kung sakaling may mangyari sa akin, siya ang mastermind ng pagpapapatay sa akin. Actually, tinanong ako ng kaibigan kong lawyer, did you see, did you uh, mention that in your blog? Sabi ko, yes! December pa lang, noong nalaman ko na may utos si Liza at si Mel Robles ay, ayon sa ating impormasyon, na nag uh, volunteer na siya na ang bahala sa ulo ko. That moment, I called up the F B I. That moment.
Called and pumunta ako, di ba, noong February sixteen, nakita ninyo? Nag-vlog tayo doon na sinabi ko, nireport ko sila, written. Okay? Written and over the phone. Actually, well, doon lang muna ang information. Kakarayin natin sila hanggang sa dulo. Hanggang sa malaman ng buong mundo at maparusa. Well, you know what? Hindi na, alam na ninyo, lahat ng Pilipino, alam na ninyo yung kababuyan nito. Ang kailangan natin, matanggal ang mga putang inang ito nang matapos na. Gumagapang si Lisa Ahas. Pero itong buwaka ng inang Marcos Junior, huwag ka mag-alala, Marcos Junior, huwag ka mainggit sa asawa mo. Kasama ka rin sa listahan, hindi lang si Lisa. Huwag ka rin mainggit, Tambaluslos. Kasama ka rin. Hindi ko na sabihin na ibang pangalan, kasama kayo lahat. Lahat ng pwedeng makasama, inilista ko kayo mga pu... Okay, I'll tell you a little, a little bit of story. Not all. Okay, don't worry. Okay? Walang issue about droga kasi he is part of it. And siya ay isang dorogistang polvoronic. Kinonfirm na yan ni Pangulong Duterte. Kaya talagang, sabi ko nga, dapat talagang matapos na itong hayop na ito. Kailangan niyo umaksyon. Sabi nga ni Attorney Glenn Chong, hindi daw ako pwedeng mapagod. Hindi tayo pwedeng mapagod hanggat hindi natin na, uh, na lulubog itong mga hinayupak na to. Maliligwak na yan sila sa June thirty, sabi ni Dolores Mabanag. Malapit na yan, mga palangga. Baka naman pera ng bayan yan sa loto, sabi ni Melba. Pera nga ng ba? Pera ng Pilipino yan, palangga. Diba? Pera, ano yun, yung pambabayad nila. Eh kasi kinuha nga yung, kinuha nga yung uh, bounty dyan sa loto, di ba? Yung isa sa expose ko na sinabi ni Robles, ayon sa ating uh, information, na siya na raw ang bahala sa ulo ko. Pero nireport ko na nga yan sa F B I, ang putang inang yan. Akala mo, Robles, ah, nireport ko sila. Okay, yung threat ko sa buhay, inisa-isa ko lahat ang mga taong pwedeng magkitil at number one yan si Robles at si Lisa Ahas R. Marcos na siya ang promotor na kung sakaling may mamat, na ma, ma, matsugi ako, sila ang nagplot ng, ng aking pagkamatay. Dahil yan ang nakarating sa ating information at kinuha sa pondo ng bayan. Ayan, a-announce ko na sa inyo. Nung pumunta ako sa F B I, hindi ko sinabi, sabi ko, ano lang, di ba? Uh, literal, ano lang, diary, diary. Pero isinumbong ko yung hayop na yan. Nakamarka na yung putang inang yan.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan lalo pagdating sa pera. Na ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Only in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan ba matatapos?
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Ilan sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
kaunlaran
Mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If
I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per. Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab for more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
bayan.
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa o mga tatayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo
Pero iyong isasama ang noon ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka nga naman ang naglipa ng korupsyon.
ang halatang
Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan ba ang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Dahil na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang pagkakaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Adik. Bagong
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Teresa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon na nagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-D si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and gusto talaga konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Power. Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.